Hello. Yan. Ano ba nangyari sa'yo, sir? Ha? Ano nangyari sa'yo?
Slide po.
Ha?
Slide. Slide.
Na-slide saan?
Motor.
Sa motor? Patingin pa mo. Angat mo.
Shit.
Naka-city pala. Ayan.
Shit.
City. Nakita ko kasi sa x-ray, yung x-ray niya.
Mm.
Sir, medyo may aray ito, sir. Ayan, nakita niyo, nangingitim pa yung paa niya, sir.
Oo, may sugat pati.
Pati yung sugat.
Sa gilid.
Nasa gilid.
Naku, paano tumahawakan? May sugat pala.
Tiisin na lang daw po.
Pero sir, nung ma-accident kami, master, walang sugat.
Sugat pa.
Nung nagkasugat, yung
Paano ka nagkasugat?
Yung nilagyan ng ano, yung ganon.
nilagyan namin ng parang kahoy, nagsugat siya.
Para tumuwid, ay kaso yung nagkasugat.
Ayun. Okay. Medyo kulay violet yung paa ni sir.
Mm.
Maliit na nga po pati.
Maliit na, natuyo na.
Maliit na ang binti.
Tingnan isang paa. Tingnan isang paa.
Isa pa.
O, kita nyo, mapusyaw, mapusyaw.
Mm.
Ito medyo violet-violet. Di ba, lumabas kasi dyan na ano. Grabe naman yung ano naman na yun.
Grabe naman sa uniform, kaibigan.
Grabe naman oh. Di ba binasa mo na kanina? Binasa ko na.
Oo.
Grabe naman yun.
Sala pambasa.
Anong,
Hindi, yung sa ano, visualize intact nga lang.
ah,
Intact lahat.
Everyday
Ayan oh.
Lahat, pero based sa kanya, hindi lahat siya
shopping dapat.
Palit tayo.
intact.
Silence.
Dapat yan nakababa rito. Ito. Itong ano na to, nakapaganon yan. Dapat yan nakapaganon. Yan. Yan ang pinagkaiba niyan. Lumihis. Okay. Titignan natin kung paano gagawin. Ilang buwan na to, sir?
tatlo ngayon, sir.
Tatlo po.
Tatlo. Tulak dito. Ito, kailangan makalusot. O kaya dito natin tulak. Okay, sige.
Isip, isang sakit kaysa matagal na.
Dali, pag-aaralan ko muna.
Baba mo rin yung pa. Isa. Yan.
Pag-aaralan ko muna kung paano ano ito.
Si Kuya Records. Joe Mariel.
Yan.
Lumalim ah.
Man. Lalagyan natin ng tukod. Paano to rin? Ay! Tigas.
Relax ka lang ha.
Masakit, kaya. Isa pang ano, pantukod ro. Ayan, yan. Yung mga bandage. Isa pa. Tigas.
Matigas.
Kaya mo? Wala.
Wala sir.
Tigas. Yaya ka.
Sige, higa ka maayos.
Yaya, yaya, yaya.
Ano muna ito? Yan.
Ito yung pan-tissue. Sige, oy. Bitawan mo muna yan.
Diretso ka, sir.
Diretso ka.
Yan.
Huwag mo lalabanan, ha. Ayaw bumigay. Tupi mo, tupi mo. Yun, thank you. Tumunog. Isa pa. Bumaba na yung sa talos. Dito na lang sa baba. Isa pa. Ramdam mo yun?
Hanggang ganun.
Tumunog, lumagot ako.
Tumunog. Isa pa. Kailangan makabalik to rito. Kaya mo? Hindi masakit?
Kaya na.
Kaya. Okay, good.
Kaya na sir.
Ayan na. Bumaba na yung sir. Wala masakit. Okay ka lang.
Okay na sir.
Ibig sabihin, good yung tunog na yun.
Bitawan mo na yan, Roy. Bitawan mo na yung cellphone. Doon na lang tayo kumuha ng ano. Dito ka. Tikas.
Ano masakit? Ito, ganito.
Tagilid ka, tol. Pag ganito. Pag ganito naman. Pag ganito. Tingnan natin ang ano. Sapin.
3 months na, ma'am.
3 months na po.
Hindi. Kaya? Okay ka lang?
Kaya.
Huwag. Kaya? Okay ka lang? Hindi dumulas lahat eh. Tumunog na eh. Oh, sarap.
Kumulo kami.
Kulang pa. Kaya? Tigas na, nagano siya, na galing.
Naglangan.
Gumaling na yan. 3 buwan na kasi. Dapat to nung araw lang na ano. Ang tigas.
Ang unang x-ray niya kasi, master, ay ano, hindi, sabi niya hindi niyo kaya.
Ha? Opera mo na. Ibabalik lang to. Ngayon, ma'am, baka di na may usog. Yan. Tigas na ng muscle niya eh. Banat na banat. Konti lang na iusog. Di na masakit nung lumagotok. Okay naman.
Oo na.
Bukan pa natin ha.
Tigas, banat na banat. Tigas. Kuha natin ng ano, pamamaraan pa. Yan, umusok. Ikaw nga, Roy, pumihit, Roy. Pihitin mo rito. Pihitin mo pag ano na. Ah, okay. Galaw mo nga yung daliri mo. Okay, good. Tulong mo pag ano, Roy. Sige. Yan, ang hawak ko sa ilalim. Sige. Biglay mo ng hatak.
Sige.
1, 2.
Ah.
Bumelo ka. Okay, yan.
Sige.
1, 2. Yan. Wala, kailangan talaga malakas ang pagkapuwersa. Tagilid ka ulit, idol.
Sige.
Tagilid ka. Hindi naman masakit, tol. Kaya naman.
Kaya naman, sir.
Wala na, hindi na matulak. Hindi ko na kaya.
Tigas.
Tigas. Wala na siya hindi na siya nasasaktan. Kunti lang yung umusog. Tol, kailangan ano natin. Subukan nyo pang ipatry sa orthopedic. Magaling na yung fracture eh. Wala na yung fracture. 3 months na kasi. Kailangan lang mausog yung talus joint niya. Hindi na makapa. Nasa gitna kasi. Pinipilit ko itulak. Ayaw na lumusot. Ayaw na magano. Tayo ka nga. Ganunin mo nga. Ganunin mo. Okay, galaw-galawin mo. Sakit? Hindi naman.
Sakit ng
Masakit siya pag ginaganyan. May pag-asa pa yan. May pain pa eh.
sakit pag
Pag ganyan, pag ganyan. Pero pag yung ginagawa kong ano, ginagawa kong usog, hindi.
yung kanina po,
Yung ginaganon ko, ayaw, kaya naman, o wala. Sakto lang.
tinitiis na. Pero
Ay, ma'am, iyan na natin. Pa-opera na natin para dumiretso. Wala, ang tigas na. Hapit na hapit yung mga ano niya, ang tigas. Konting-konti yung naiusog ko. Wala akong hindi ko na makaya, mga kay ka-3M. Ang tigas na. Subukan mo sa iba. Kung kakayanin nila. Kamo ako, si 3M.
Hindi na nila kaya. <laughs>
Bumigay na rin. Hindi kaya. Wala naman, hindi naman masakit pag ano. Kailangan yan, ano, ortho na. Yung ano. Magaling naman na yung ano niya eh, fracture niya eh.
sabi ng sa 3M eh.
Gagaling na daw yan, no?
Hindi, sabi pati mahirap na daw ano, may kailangan daw, may sinasabi siya parang tornilyo ta ino-order pa daw sa ibang bansa, mahal daw yung mga ganun-ganon.
Ano? Saan kayo ba pumunta?
So,
Ha? Hindi, may malalapitan na kayo dyan. Kunyari, magbibill kayo ng 60,000. Mababayaran nyo lang dyan. 5. Akala ko magdediretso eh. Wala, ayaw ano. Nakalak na siya eh. Akala ko nga, good na eh. Pagtingin ko, yun pa rin. I'm sorry. Pero yun na po siguro ano. Hindi ko talaga kaya eh. Aminin ko na kaagad na ano. Tinry ko na yung best ko. Wala, baka maano ko lang siya. Sapat na yung try na yun. Wala, hindi ko po kaya mga three.
Kahit basta pasok yung para sa ano.
Pinersa ko na nga eh.
pero sa
Puwersado na nga eh. Pinersa ko na nga tol eh. Kita mo, tinatansya ko pa rin kahit pa. May pagkakataon kasing ang pangit nung pagkaano niya eh. Tumigas siya. Dapat, oh, ang tigas oh. Ang tigas. Hindi ko hindi.
Ba't kaya master pati maliit na binti, hindi gawa
Eh, hindi siyempre, stress na stress na yung mga tendon. Pag na-stress na yung tendon mo tsaka yung mga ligaments, yung mga muscle mo, kakainin yan, ninipis. Kasi wala siyang ano eh. Hindi mo maigano ng maayos oh. Ayan oh. Hindi maglaro ng maayos. Okay? Subukan po natin sa ano. May ambulansya naman kayo. Pa-testing nyo. Dito lang yun. Search mo ngayon dyan. Philippine Orthopedic. Malapit lang yun. Mga ilang ano eh.
operahin.
Okay? Hindi natin kaya eh.
Huwag natin pilitin. Sorry, hindi ko po kaya. Wala naman kayong babayaran sa akin pag ganyan. Oo, wala kayong babayaran sa akin.
Ah.
I-ano yun na lang, pangkain nyo na lang sa daan.
Salamat po.
Sige po, master.
Pasensya ka na, tol, ha.
Sige po.
Yun lang, no, konti lang yung kaya eh.
Tagal na.
Wala, di ko kayang talagang.
Pero nung kuya bago.